Hello guys! Halika, samahan niyo ako maglaba. <laughs> Maglalaba ako rin sa may washing mo. Kayo guys, naglalaba rin ba kayo sa inyo? Hmm, marami kayong nilalaban kasi ako ito ho. Ang dami. Pero kaya ko to para mamaya pag uwi ni nanay galing palengke, meron akong pasalubong. Halika kayo guys, samahan niyo ako maglaba. Dali! Madali lang naman mag-washing eh. Igaganto nyo lang. Wow! <laughs> Diba? Ang bilis lang. Tapos, aantayin nyo na lang ng mga ilang minuto. Tapos, ilalagay nyo na rito. Tignan nyo ho. Sabado kasi ngayon, walang pasok. Kaya, maglalaba ako. Dapat kasi, tulungan natin yung mga nanay natin sa gawaing bahay para wala na sila masyadong gagawin. Diba? Dapat lagi tayong tutulong sa kanila kasi ang mga nanay natin, napapagod din sila. Siyempre, pag-aasikaso ng bao natin, paghahatid sa atin. <laughs> Kaya ngayon, tutulungan natin sila ha. Para matuwa sila sa atin. Ako kasi, hmm, minsan lang kapag wala akong ginagawa, tutulungan ko si nanay. Pero madalas yung oo, pag hindi ko naman kasi tinulungan si nanay, lagot ako eh. Hindi niya ako papayagan maglaro. Kaya tutulong na lang ako. <laughs> Kaya kayo guys ha, lagi kayong tutulong sa nanay nyo para matuwa sila sa inyo. Tapos pag ano, kapag pag lagi kayong tumutulong sa kanya, sabihin nyo, Nay, bilhin nyo ko ng laruan. <laughs> Ganun din ba kayo? Mahilig din ba kayong magpabili katulad ko? Ako kasi, lagi ako nagpapabili guys kay nanay eh. Ng mga laruan, lalo na yung mga mga frozen frozen, yung mga lumilipad sa langit. Ay, yung mga gusto kong pabili kay nanay eh. <laughs> Kaya, kayo ah, magsipag kayo sa inyo. Pagtapos yung gumawa ng assignment nyo, tatanungin nyo muna nanay nyo kung maipapagawa sila para matuwa sila. <laughs> Di ba? Ang saya kapag tumutulong ka sa nanay mo tapos bibigyan ka niya ng laruan. Yun yung pinaka-prize mo, yung laruan. <laughs> Ako kasi ganun eh. Kayo ba? <laughs> Kaya guys ha, lagi kayong tutulong sa inyo kapag wala kayong pasok bago kayong maglaro. Siyempre, uunahin nyo dapat yung assignment nyo sa school. Tapos, hmm, bago maglaro, okay na dapat yung assignment nyo. Tapos, tutulong na kay nanay. Para sa ganon, matutuwa si nanay. <laughs> Sige na guys, bye-bye na ha. Magbibilisan ko na to kasi anong oras na eh. Ano na sila princess pupunta na dito. Bye-bye guys, thank you.